Cancer, ngayong araw ipinapayo ng iyong gabay na iwasan mo muna ang mga usapin tungkol sa kita o negosyo, lalo na kung ito'y sa mga hindi mo masyadong kilala. Ang mga transaksyon sa mga kaibigan o mga taong malalapit ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang komplikasyon. Subalit, kung ang mga kasunduan ay kasama ang pamilya o malalapit na kamag-anak, maluwag na sumang-ayon sa usapan sapagkat mas tiyak na positibo ang kalalabasan. Upang mapanatili ang magandang balanse ng iyong enerhiya, isama ang iyong minamahal sa isang masayang lakad at pagkain. Ito'y makakatulong na matanggal ang mga negatibong enerhiya sa inyong katawan at maghahatid ng swerte sa buong linggo. Ang mga simpleng bagay gaya ng kasiyahan sa hapagkainan ay nagbibigay ng positibong enerhiya na makakatulong sa mga darating na gawain. Sa kabuuan ng linggo, may posibilidad na mas lalo kang sumaya sa araw ng Friday. Ito ang araw ng pagpapala para sa iyo. Gayunpaman, mag-ingat sa Wednesday dahil ito ay maaaring magdala ng kalungkutan o ilang pagsubok. Ang iyong mga desisyon ay magkakaroon ng mahalagang papel sa pagbabago ng mga pangyayari, kaya't makinig sa mga pahiwatig ng iyong gabay. Sa aspeto ng pag-ibig, maging maingat sa iyong mga salita dahil maaaring magdulot ito ng sama ng loob sa iyong kapareha. Ang pagkakaroon ng mas malalim na pangunawa at pagtitimpi ay makakatulong upang mapanatili ang sigla ng inyong relasyon. Kapag puno ng magandang enerhiya ang inyong tahanan, dadaloy din ang swerte sa inyong buhay pag-ibig. Para mapalakas ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color white dahil magdadala ito ng positibong enerhiya aura ng madaling makipag-usap. Tandaan ang mga numerong number eighteen, number thirty, at number nine dahil magbubukas ito ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, at magdadala ng inspirasyon sa iyong mga gawain at dagdag na kaalaman, at kung bigla ang makakausap ng zodiac sign na Libra, siya ang iyong kasalungat ngayong araw.